After two years of working with Rivalry to bring Blacklist to the Dota scene, this chapter of our history is coming to a close. It's been followed by the community and all our ups and downs, from the first version of our squad when we brought together the legendary names of Philippine Dota. To everyone to do what the community said, by bringing one of the best player, Filipino player home in uh, Abed Yusuf. No one can deny with the mission. Whether you love us or hate us, one thing is sure. You follow us throughout this journey. It's now finally over, but this mission will never end.
Accept ka? Basco?
Meron ako, tol? Ah. Isa lang yung sinoutout, tol. Solid. Si Abed lang sinoutout, tol.
Click by click.
Di sina hindi sinoutout yung ibang Pinoy. Gago. Hoy. Walang sinoutout na ibang Pinoy, tol. Isa lang, isa lang pala player nyo eh.
Another version.
Baka isa lang player nila, guys. Hello, Et. Ana, drag race na, Et. Et?
Ba si Jing naka ano si Jing?
May team sila eh.
Kailangan tumipi pa ako.
Na. Sino-sino sila? Boss ko.
Bawal ata sabihin, Pops. Ayoko sabihin. Hindi ako nag-delete, tol.
Ah, magkano yun? Open qualifiers?
Oo, oh, sali ata sila.
Makita yun?
Sali sila.
Naka, di ba, ano yun, makikita yun? Makita yun, di ba?
May kita naman, may kita naman. Baka ano eh, may org sila eh. Sila mag-announce, tol eh.
Saan ko makita yun, boss ko? Anong pangalan ng tournament ngayon, Open Qualifiers?
B B, tol?
Ano?
I go solar, bro. Hindi ko narinig kita. May sinabi ka ba?
Ah, BetBoom Dacha.
Ah, B B.
Kailan yan? Bukas ata eh. Kasali kayo dun, boss ko?
Sa close, tol.
Ah, close na kayo? Okay.
Ah.
Eh.
Close na tayo. Tayo na mo. Acting ka pa eh. Wala pa ba? Hindi pa inana? Sinasabi? Check natin. Wait, wait lang. five thirty. Sabi sa akin six. five, five to six daw eh. Hindi ko sure. Yan, ay ano daw, i-announce lang na ano.
Parang sagot yan ako ata.
<laughs> Ay, sabihin na.
<laughs>
<laughs> Hapan, hapansin, gag. Ako ata.
P M kaya ako, boss ko. Tama.
Dapat nga ni boss ko eh.
Alam mo na, Will, eh. Gago ka ata eh.
Oh, di ko alam, boss ko.
Yun nga eh.
P M kaya ako, boss ko. Nakita na ko ah.
I-announce na daw eh. Tingin ko. Ngayon na rin daw yan. Sabi sa akin ah. Eh, alam mo naman mga Pinoy, lagi namang late. Wait, lang, check natin kung meron na.
When you're close to me.
Ano?
Jing Raven.
Ah, Jing Raven, tol. Wala pa, guys.
Uh,
Ay, M L ba to? Putang ina. Mali pala ako. Baka mamaya pa, tol. Sinabihan ako eh. F M pa, tol?
kailan yung close quali? Siguro after two days, three days. Ay, four days pala. After four days, guys.
Sa China.
Anong team yung mo?
Teams. F B Z. Mac. Ghost.
twenty-three twenty-five yung close. Ayun.
Mas malakas ata sa'yo si Ghost. Si Ghost kasi hindi pa na, ano, nagda-drag race, tal. Not to the corner where I first saw you say.
Wala, wala pang ano guys, konti pa lang na ano.
Ano kay tal? Nung nakilala mo yung ano, no? Stream? Nag-rank sixteen ka, Et? Ano mas masaya? Yung hindi ka nag-i-stream, mataas M M R mo o yung nag-i-stream ka?
Hindi, team na naman boss ko eh. Nag, ano pa rin ako boss ko, try hard pa rin ako kahit off stream, di ba? Tsaka on stream.
So, saan ka mas nag-enjoy ngayon?
Pareho lang.
Rest lang?
Siguro yung downside nung ano, yung sa stream is yung mga stream sniper, mga ganun, di ba?
Ah, topic mo. Guys, by the way, hindi ako yung ano, magpo-post page yun. Kaya hindi ko control. Sabi lang sa akin.
Ah, di pa natin yung Visage.
Ano yung boss ko, buong team na yan, or ikaw lang?
Hindi ko nga kilala kung sino ano, kampi ko dun eh.
At wala pa rin boss ko, yung announcement boss ko.
Sabi five to six eh. Page yung magpo-post eh. Hindi naman ako yung page. Legit. Sabi sa akin Tagalog ah, basahin ko.
Ano?
Ah, kami ay mag-aanunsyo na ikaw ay mag ah, tatayo na sa loob. Ah, September close qualifiers. Tagalog yun. Tatayo sa loob, sabi. Ah, tatayo sa loob. Ah, mga alas singko to alas sais ng gabi. Sabi. Di ko alam. Yun yung sabi sa akin. Sige, pag ano, pag hindi legit yan, bibigyan ko kayo ng kung ano-ano. Pag pinost din ako, papakita ko sa inyo.
Accept. Accept kaya, tal?
Wala ako pa.
Wala. Cancel ka muna. Cancel ka muna.
three minutes ako.
Okay.
Sige, sige.
Sabi daw, tatayo sa loob. Ewan ko, ano ibig sabihin ng tatayo sa loob?
Stand in, stand in.
Ah, stand in yan?
Oo.
Pag tatayo sa labas, stand out.
Stand out.
Ah, kanin ka boss ko, talon?
Bayan, di magets. Enis.
Hindi, Tagalog na Tagalog kasi yung pagkakasabi sa akin eh.
Sabagay, sabagay.
<laughs> Tangin.
Tagalogin mo nga yung team mo, boss ko.
Ala!
Kaya ba, taga, kaya ba yung Tagalog yung team?
Bawal tayo magbigay clue eh. Ipapost na rin yun.
Ay, baba.
Oo.
<laughs>
Basta tatagalog kami dun.
Oh, Tagalog daw sila lahat daw doon, guys.
Wala pa ako.
Tagalog daw lahat.
Magtatagalog.
Means all Pinoy, di ba?
Huli na siya.
Kaya yung, ayun yung hint ni boss ko.
Sino ba yun niya ka? Ano na boss ko? P M mo kaya sa akin boss ko.
Ano na?
P M mo sa akin.
M kita? Teka, baka naka-share screen ka, gago.
Wala, wala. Dota lang. Dota lang.
Ben Balasador. Hindi ko alam din, alas ko. Uy, ako din, boss ko.
Wala nga. Dota lang. Dota lang.
Legit?
Game capture.
Naka-share, naka-share screen ka? Ganyan, no? F.
Wala, wala tal, wala.
Peter Sweet to the
Kaya, kaya nga.
Ano? Meron ka na, Well?
Okay, okay, I see.
Meron ka na, Well?
Ah, wait lang.
Huwag mo naman pakita, Et.
fifty seconds, tol.
Wala nga.
Okay. Ikaw din, Well, ah.
Si twenty-three oh, Paps. O, dyan si twenty-three, Paps. Kasi si, si Timado sa ano na, S R.
Hindi, hindi daw kami Aurora.
Ikaw, Et, ano team mo? K C I P ka lang din? O meron? Posibleng mawalan ka, di ba?
Wala pa.
Oh, may team yan si Etet.
Ano yun?
Gago yan eh.
Ah, uh, posibleng mawalan niya si Eten.
Wala, wala. Legit. Legit, wala ako pag...
Si Madam Akma D trip. Hindi, tol. Nagja-Diablo siya. Papa-level pa rin sa Diablo.
Kaya nag-grind ako, di ba, L F?
Salamin.
Sasali ka, Well? Ano di ba, Well?
Hindi, hindi. Team K C I P lang tayo, pap. Ako muna magkakas sa inyo.
Clear comms.
Saan ka, Et?
F F U E Gabi two.
Europe ka?
Europe yan. Iniwan kami niyan eh.
Okay.
Kinukuha namin sa team niya si Etet ayaw, sabi niya. Ayaw makipaglaro sa mga Pinoy, mga bobo, sabi niya.
Ba't wala pa yung announcement? Oh, tanggal. Like,
Wala ata. Wala yan ata. Baka fake news. Nadali kayo kay C I P to.